Day off, vlog fishing. Tapos meron tayong note dito, when you are tired, get rest, don't give up. Yo, what's up mga kagiliw? Ayan, good morning po sa ating lahat. Ayan, at nakikita nyo po, nililin, pinupunasan po natin yung ating motor. At day off po natin mga kagiliw at kagigising lang po natin. Ayan, good morning po sa ating lahat. Ayan, at meron naman tayong panibagong vlog. So, bago po natin umpisahan tong vlog na ito mga kagiliw, ay gusto ko muna pong, ayan, magpaliwanag kung bakit natatagalan po tayo mag-upload, dahil po ang inyong lingkod ay dose oras na po uli yung pasok natin sa trabaho at, at araw-araw na po tayo may pasok. Ano po? Isang beses na lang po yung ating day off at ang inyong pong lingkod ay laging pagod sa trabaho at mag-isa lang tayo. Ang hinahawakan nating machine sa trabaho ay walong machine. Ayan. At kaya po minsan yung mga ina-upload nating video ay wala na pong cooking. Ayan, pagpasensyahan nyo na po at sana po ay maintindihan nyo po. At kailangan din po natin magpahinga para hindi tayo magkasakit at maging malakas. So ngayon, day off po natin at ang panahon po ay, ayan po, hindi maganda. Ay, may eroplano. Eroplano doon. Ayan po mga kagiliw, hindi po maganda ang panahon. At mukhang uulan. So yung ating motor po, ayan, pinupunasan natin. At masyado malakas ang hangin, maalikabok. Pinunasan po natin at i-sprayan natin. So ito yung gamit natin pang spray para maging makintabalo yung ating motor. Ayan. Ayan ang ating gamit na pang spray mga kagiliw. Spray lang po natin ng kaunti. Ayan. Yeah, spray lang po natin mga kagiliw. Ayan, tapos punasan natin para lalong kumintab. Ayan na. Ayan na po yung ating motor mga kagiliw. Pogi niya, no? <laughs> Ayan po.
Pakita ko lang po sa inyo mga kagiliw. Ayan yung motor natin. So ito po mga kagiliw ay Yamaha. Yamaha one five five. Yamaha Force. Ayan po yung pangalan niya, Force. Yamaha Force. Hindi ko lang po alam kung meron na ito sa Pilipinas. Ayan mga kagiliw, at bago po natin umpisahan itong vlog na to, at gusto ko muna pong i-congratulation ang Team Pilipinas, Gilas Pilipinas. Ayan po sa mga mahihilig mag-basketball dyan. Nanalo po tayo kagabi kontra sa China. Ayan. At ito po, naka-jersey tayo ng Pilipinas, number eleven. Ayan, congratulations po sa ating lahat at saka kay Jordan Clarkson. Maraming maraming salamat sa pagbuhat sa ating team. Ayan, umpisa na po natin itong vlog na to. Alright, buhayin natin yung motor natin. Ayan, wala na pala tayong gasolina. Change oil na rin tayo mga kagiliw kasi yung ating natakbo ay one thousand nine hundred thirty-six kilometers na po. Ayan, so magpapa-change oil tayo ngayon. At ito nga po pala mga kagiliw yung ating helmet. Ayan po, half face lang siya. Half face lang po. Tapos yung brand niya po ay Sus. Ayan po. Medyo luma na nga lamang. Ayan, half face lang yung ating helmet. Alright, suot na tayo ng helmet. Ayan. Papa-change oil tayo mga kagiliw. At tulad ng nakaraan mga kagiliw. At tulad ng nakaraan, ganyan na naman sistema.
Ayun mga kagiliw, at nandito na po tayo sa bahay. Ayan. Ayan. Right. Ay, matasid lang ko. Ayun mga kagiliw, at nakauwi na po tayo dito sa bahay. Ayan, against the light. Ayan, tanggal lang tayo ng helmet. Ayan. Ayan natin nilalagay yung helmet ko. Ayan mga kagiliw, at nakapag-grocery na po tayo. Ayan yung ating grocery. So hindi ko na lang pinakita kanina dahil dahil may music po sa loob ng grocery store. So ayan na po, nakapag-grocery tayo. At yung ating in-order sa Shopee, ayan, nakuha na po natin. So ayan. Ayan, unbox po natin ito mamaya. At, at dito po mga kagiliw sa sarado lang natin. Ayan. Ayan mga kagiliw, at dito po sa bahay natin. Ayan, sa bahay na inuupahan ko sa bansang Taiwan. At pag dito po tayo nagluluto sa bahay, so ayan lang po ang kalamitang view na nakikita nyo. Ayan. Ayan lang po nakikita nyo. So ngayon po ay ipapakita ko sa inyo. Sasama ko kayo doon sa aking kwarto na inuupahan dito sa bansang Taiwan. So nandito tayo. Ayan, dito tayo nagluluto. So ayan mga kagiliw, laundry, tambakan, sampayan, at saka dito rin po kami nagluluto. Ayan, meron din po diyang hugasan. So ngayon, sasama ko kayo mga kagiliw sa kwarto ko. Ano po, papapasukin ko na kayo sa kwarto ko. At medyo makalat. So ayan rin pa pala yung mga gamit natin panluto. Diyan lang natin nilalagay. Ayan. Kunin natin to. Ayan. So sinarado ko po to dahil may mga tulugan na doon sa kapitbahay natin. Ayan. Tapos nandyan po yung pang-fishing natin. At yung mga sapatos natin. Staka natin dito. Tapos meron tayo ditong mineral. Meron din tayo doon sa loob. So gagamitin po natin to pang trap sa alimango. So hindi pa po natin naasikaso. At meron tayo dito balde. So yung balding yan po mga kagiliw ay gagamitin natin pagka tayo ay nagkulob. So gagawin natin yung zone. So, ayan. Tapos dyan ko po nilalagay yung helmet. Ayan po. Yung helmet natin. Tapos may basket tayong kulay pink dito. So tara po. Ayan. four dash one po yun sa akin. Yung katabi natin four dash two, four dash three. Dito po mga Pilipina. Tapos dito po Taiwanese. So yan po.
Ayan po mga kagiliw, at uh, nandito na po tayo sa loob ng bahay ko. Ayan. At ito po ay umuupa ako ng bahay dito sa Taiwan. Nung nandito pa po si Mami Kagiliw ay nag-rent po kami para meron po kaming sarili naming kwarto dito sa Taiwan. So meron po kaming dorm, meron po kaming company dorm. So umuupa po kami. So ngayon nasa, nasa Pilipinas na si Mami Kagiliw. So tinutuloy pa rin po natin tong ang pag-upa ng bahay dahil para meron tayong privacy, ano po. Ayan, at medyo mahal din ang upa natin dito. Upa natin dito monthly ay four thousand four hundred sa N T dollar. Ayan po. So <laughs> parang hindi ako ready na ipakita ko yung kwarto ko. So isasama ko po kayo mga kagiliw dito sa loob ng kwarto ko. Ayan. So ito na po. Ayan. Yan po ang itsura ng kwarto ko. Meron ako ditong upuan. Ay, baba muna natin to. Ayan. Ayan po mga kagiliw, yung upuan. May dalawa tayong upuan. Tapos yung tubig. Ayan. Tapos ito po yung ating nilabhan nung nakaraan. Hindi pa po natin na <laughs> hindi pa po natin natutupi. So ang hirap po kasi mga kagiliw. Ano po, gawa ng mag-isa lang tayo. Tapos eh, yung pasok natin araw-araw na. Tapos pagod pa. Kaya wala tayong time magtupi. So dyan na lang natin kinukuha. Ayan. Tapos ito po yung bag na binigay sa atin ni Tita Aida. Ayan po, dyan po natin pinatong sa ating maleta. Ayan, at meron tayo ditong, ayan, minsan nag-weights po tayo. Ayan, meron tayong dumbbell, yung ating bench. So nilalatagan natin to para kapag pinagpapawisan tayo, hindi na mamamaho tong ating kwan. Ito, itong bench natin. Kaya nilalagyan natin ng towel dyan. Ayan. <laughs> Kalat ng bahay ko. So yan po mga kagiliw, meron tayo dito sa malaking cabinet. So itong salamin ito, ito na rin yung ginagamit natin pagka nagbubuhat tayo. Ayan po. Ayan. Tapos ito yung ating sabitan ano po, ng mga damit. Tapos dito mga kagiliw, meron tayo ditong mga iba pang kwan. Ayan. Mineral ano po, gagamitin natin to sa kwan, alimango trap, kasamahan na nasa labas. So pasensya na po kayo mga kagiliw. Ayan. So a day in my life muna tayo. So mainit, buhayin po natin yung aircon. So ito po kasi mga kagiliw, pinapatay ko yung aircon pagka umaalis po ako. Ayan. Buhay na siya yung aircon niya. Meron kaming heater para sa pagka winter. Ano po? Ayan. Buhayin natin para hindi mainit. Ayan po yung laptop natin. Dito tayo nag-i-edit. Ano po? Ayan mga kagiliw. Yung ating laptop po ay H P i seven po mga kagiliw. Ayan. Tapos yan, may mga picture-picture. Picture namin ni Mami Kagiliw. Ayan. Tapos dito po yung sabitan ko ng I D. Yung susi. Nasaan yung susi natin? Ito.
Ito, dito ko sinasabit yung susi. So hindi po tayo nakapaglinis ng bahay dahil po isang linggo tayo may pasok. Ayan po, meron tayo ditong rosary, yung I D natin. At ito po <laughs> yung ating kuwan. Mapapansin nyo, meron tayo sinulat na Kagiliw monthly expenses. Ano po? So yun yung ating mga gina, pinagkakagastusan sa, sa araw-araw. Haba, sa loob ng isang buwan. Ayan, motor po. Ito six hundred, yung maintenance niya, yung change oil. So hindi po tayo nakapagpa-change oil kanina. six hundred po yung ating binabayaran doon. So yung grocery natin po, ayun po, yung isang plastic na yon ay one thousand. Ang bayad po natin sa bahay ay four thousand four hundred. Plus yung kuryente po ay every two months. Yung pagkain po, estimated ko. Ayan, bumibili po tayo ng pagkain minsan. Ayan po, hindi po natin maiwasan yung pagka, pang-alternate po natin sa mga tilapia. Ayan, estimate ko po three thousand. Ayan po, pag nagba-vlog tayo, gastos po natin sa pagba-vlog. Ayan, gasolina, um, et cetera po. Others, ayan po. Tapos yung sahod lang po natin ay pag walang O T I, twenty-seven thousand. Tapos yung gastos natin, ayan po, eleven thousand. Whew. At ayan po, yung ating bed. Hindi pa po tayo nakapaglinis. Ayan. Tapos dito mga kagiliw, meron tayo ditong kung ano na po. Ayan, daily routine. Kagiliw daily routine na po. Ayan po. During working days, ito po yung ating sinusunod na po. Pagka hindi po tayo pagod na pagod, ay ginagawa po natin to. Ayan po. Paglabas natin ng alas otso ng gabi, pauwi, magko-consume siya ng thirty minutes. Pag-uwi, twenty, ha? eight thirty hanggang nine thirty magwo-workout tayo. Tapos nine thirty to nine forty-five, kain at saka rest. nine forty-five to twenty-three thirty, eleven thirty mag-e-edit po tayo. Ayan po, after po niya, matutulog na po tayo. Day off, vlog fishing. Tapos meron tayong note dito, when you are tired, get rest, don't give up. Ayan po mga kagiliw. Whew. <laughs> Ayan po, welcome po. Welcome po sa aking munting bahay na inuupahan dito sa sa bansang Taiwan at napakakalat po. Pasensya na. So ito na po yung ating grocery. Ayan, unbox natin yan. Ito po yung ating laman ng ating grocery. Ayan po. Ayan, at bumili tayo mga kagiliw ng green tea. Ano po, dahil kay, kay sa advice po ni Tita Aida na ang iniinom po kasi po natin ay gatas. Ayan po mga kagiliw, gatas po yung iniinom natin. Ayan. At ina-advise po tayo na na Huwag daw po tayong uminom ng gatas kasi hindi daw po maganda sa katawan natin yun. Gawa ng kanyang husband ay, ay dati lagi naggagatas. So nagkaroon yata ng sakit po, hindi ko sure. At in-advise po ng doktor sa kanya ay green tea. So ito po, bumili po tayo ng green tea. Ayan po. Ayan. Shout out po pala kay Tita Aida. Ayan. Get well soon po tita. Pagaling po kayo. Palakas po kayo. Mag-rest muna po kayo. Ayan. At wag muna po masyado magpagod. Ayan. Get well soon po tita. Maraming maraming salamat po sa lahat ng advice nyo at tulong nyo po. Ayan po yung laman ng grocery natin mga kagiliw. Bumili tayo dito ng pita. Ayan. Skyflakes. Ayan. Meron tayo dito ng Doraemon. Ayan. Masarap yan mga kagiliw. Ayan po. Tapos bumili rin tayo ng yung sandok para po sa ating kawali. Ang halaga niya ay one hundred fifty. Mga two twenty to two fifty sa peso. Ayan po mga kagiliw, ang laman ng ating grocery. Bumili po tayo ng shampoo. Ayan. So ito, bumili rin po tayo mga kagiliw ng kape. At dahil po sa minsan pagka napupuyat tayo, ay uminom po tayo ng kape para hindi po tayo antokin sa trabaho. Ayan po. Ang laman ng ating grocery, bumili rin tayo ng noodles. Ito po minsan mga kagiliw, hindi po tayo madalas kumakain ito, pero paminsan-minsan po nagno-noodles po tayo. Ayan po, ang pagkain ng O F W, Indomie. Ayan. Marami pong O F W nakaka-relate po dito. Marami pong O F W ang alam po itong kwento. Noodles na to. Ayan po. Ayan, naku, dito ko pala nalagay yung cellphone ko. Ayan. Ayan, syempre, hindi mawawala yung ating garbage bag. Garbage bag. At yung ating sabon. Pangarap natin pumuti, kaya ito yung ating binili, Koji Dream White. Ayan po. Meron tayo ditong dilata. Mamaya na lang po natin aayusin yan. Dilata. At yung ating toothpaste. At bumili po tayo ng mantika. Ano po, pang prito-prito lang po ito mga kagiliw kasi po mahal yung ating nabiling mantika. Uh, nakakakuha naman po kung ano yung gagamitin pa prito. Kaya bumili tayo nito pang alternate. So prito-prito lang po. Ito po yung gagamitin natin. So ayan po, ang laman ng ating ating grocery. Ano po? At ang binayaran natin ay ayun, yung ating target na one thousand. Pasok naman, nine hundred seventy-five yung ating grocery. At ang ating nilaan-laang na grocery ay one thousand. So nasunod natin. So ayan po, ang laman ng ating grocery. Ayan. Oh. Tapos ngayon po mga kagiliw, unbox na po natin to. Unbox natin to. Ah, ayan po mga kagiliw, at unbox na po natin. So bago pala natin unbox, tawagan muna natin si Mami Kagiliw.
Ayan, box natin ito mga kagiliw. In-order natin sa Shopee. Hi! Ay, pakita ko muna kayo. Pa- pakita ko kayo sa vlog ko. Naka-vlog ang daddy. Baby, say hi to my vlog. Baby Kagiliw, say hi to my vlog. Baby! Ala, di na, di na namamansin. Hi mo yung ating mga, mga kagiliw.
Dada yun. Si Dada.
Ano po?
Dada. Ay.
<laughs> What's up, baby Kagiliw? Ayan po mga kagiliw. Ito pong aking anak na to, si Baby Kagiliw, ay buhat po nung natuto siyang maglaro, natuto siyang makurious sa mga bagay-bagay. Wala na po siyang ginawa kundi kuhanin. Kuhanin yung mga bagay-bagay na nakikita niya po at <laughs> hindi na po tayo kinakausap. Hindi niya po, hindi na tayo pinapansin yan. Hi! What's up, baby Kagiliw?
Dada. Dada. Dada.
Ano po?
Dada.
Ano po? Say hi! <laughs> Hindi po katulad nung baby pa siya. Ayan, at ngayon, ayan, umpisa na po natin. Ayan, buksan na natin to. Ayan po mga kagiliw. Ayan. Ayan. Meron siyang resibo sa loob. Ayan po. Pa! Ayan. Wow. Ang ganito mga kagiliw. Ayan po. Wow. Meron siyang lagayan. Ayan po. Pakita po ako sa inyo mga kagiliw. Ayan oh, may lagayan siya oh. Open na natin. Ayan, open natin. Wow. Ayan na. Ayan. Ayan po. Ayan mga kagiliw. Tapos ito po. Patong natin dito. Ayun.
Ayan mga kagiliw. Okay na po. Ayan. Ayan po mga kagiliw. Mini lamesa na po. Ayan. Mini lamesa. At umorder po tayo nito mga kagiliw para po pag tayo ay nagkakamping, meron po tayong lamesa na gagamitin. Ayan po. Ang ganda niya oh. Ang tibay. Tapos hand carry pa siya. Meron siyang lagayan. Ito, lagayan niya. Kaya madali siyang bitbitin. Okay lang din. Mini lamesa. Ayan. So gagamitin po natin to soon mga kagiliw pagka tayo nagcamping. Ayan. Ang ganda niya oh. Tibay din siya. May mga braces siya oh. May mga braces. Kaya matibay siya. Hmm. Ayan po mga kagiliw. May mga braces siya. Tapos dito siya nakalagay sa ilalim. Ayun oh. Katulad nun. Hindi pala kita. Ayan. Tibay niya oh. Ang ganda lang kung malaki-laki sana. Tapos mataas-taas. Pero goods na yan. Ayan po. Ayan po mga kagiliw. At okay na. Ayan yung lamesa natin. Yan yung in-order natin sa Shopee. At hanggang dito na lang po. Mami, babay na kayo sa vlog namin ni Daddy. Ayan.
Bye daw. Baby, baby. Dada, dada.
Ay! Ala! <laughs> Tumingin lang. Tumingin lang.
Ay, dada. Dada. Bye daw sa mga kagiliw.
Say hi to mga sa our kagiliw.
Bye daw.
Say mo mga kagiliw natin. Miss na miss ka na mga kagiliw natin. Hindi ka na nakikita sa vlog. Oh, oh ano po yan?
Oo, babasa yun.
Ah!
Oh. Oh.
Oh, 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 oh.
Sira na, Peter Pan.
Sinira mo na yung iyong Peter Pan. Nasaan po yung butike? Nasaan ang butike? Ayun ang butike.
Saan?
Ayun ang butike.
Andun.
Nandun sa taas.
Andun. Asan po tiki?
Nasaan po ang butike?
Asan?
Nasaan ang butike?
Asan?
Ayan po mga kagiliw at maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Ayan, at hanggang dito na lang po itong vlog na to. Ayan, at yan, napasok ko na po kayo sa aking bahay. At ayan na po. <laughs> Ayan po mga kagiliw, muli maraming maraming salamat po at God bless po sa ating lahat. Ingat po tayong pa, ingat po tayong lahat at God bless po.